Palalakasin ng Philippine Coast Guard ang seguridad ng kanilang website na kabilang daw sa mga sinusubukang pasukin ng hackers. May sagot naman ang China sa akusasyong natrace ang hackers mula sa kanilang bansa. Magbabalik si Mon Gualvez.
Hindi lang mga pangaharas ng Chinese Coast Guard at Chinese militia ang hamon na kinakaharap ng ating Philippine Coast Guard. Kahit kasi ang website ng P C G, pinunteriya umano ng hackers mula sa China ayon mismo sa Department of Information and Communications Technology o D I C T. Naharang din daw nila ang cyber attack sa ilang government agency website gaya ng Overseas Workers Welfare Administration at ng Office of the President. Pero wala namang nakuhang sensitibong datos. Palalakasin na raw ng P C G ang seguridad ng kanilang website. Baka raw ordinaryong hackers lamang ang may pakana nito. Pero hindi rin sinasantabi ang posibilidad na konektado ito sa isyu sa West Philippine Sea. Hindi pa masabi ng D I C T kung sinong nasa likod ng pag-atake. Pero na-trace nila ang Internet Protocol o I P address ng mga hacker sa kaparehong lokasyon ng China United Network Communications Group o China Unicom na isang state-owned telco sa China. Pero hindi naman daw ibig sabihin nito'y may kinalaman kaagad sa pag-atake ang Chinese government. Ito rin ang pananaw ng cybersecurity analyst na si Art Samaniego.
Meron silang tinatawag na mga virtual private network na pwede silang magtago at sabihin nila na nakakonect sila dun sa isang telco sa China. Pero ang katotohanan nun, sa ibang bansa sila, sa ibang lugar nanggaling, maaaring sa Pilipinas pa nga.
Ayon pa sa D I C T, tatlong grupo ng hacker ang sinasabing umatake sa Pilipinas. Iyan ang Lonely Island na isang Iranian hacking group. Meron ding Meander at Panda na galing naman daw sa isang Chinese telco at gobyerno ng China. Lahat sila uri raw ng Advanced Persistent Threat o A P T group na nangunguha ng impormasyon na pwedeng magamit laban sa pinagkukuhaan nito. Sabi ng mga cybersecurity expert, hindi na bago ang ganitong pag-atake ng mga Advanced Persistent Threat o A P T group sa buong mundo. Madalas inaabot nga raw ng tatlo hanggang mahigit pitong buwan kung umatake ang mga hacker nang hindi namamalayan. At ang kanilang target, hindi na lang basta website, kundi mga email address na konektado rito. Aminado naman ng D I C T na may mga batas na dahilan kaya nalilimitahan ang kanilang galaw sa pagtugis sa mga hacker.
With the P N P that there are several laws in place that prevent us from, uh, really going after these, uh, threat actors. Uh, one that they mentioned is the Data Privacy Act that limits our capabilities to really have a free hand in going after them by, uh, getting into their private data to ascertain their identities.
Giit naman ng Chinese Embassy, mahigpit din ang crackdown nila sa lahat ng uri ng cyber attack. Kaya ang mga pahayag at akusasyon na may kinalaman ng China sa cyber attack sa Pilipinas ay maituturing daw nilang iresponsable. Ako si Mon Gualvez para sa one P H.